<laughs> Hala, anak, naay buling akong tiil, anak. Nara, anak, oh. Naay buling. Good morning, Papi. Good morning, anak. Kumusta ang akong anak dire? Uy, <laughs> bless mama, anak ko. Thank you, anak. Kaluyan kas Ginoo, anak. Eh? <laughs> Kabuutan gani ni akong anak, oy. Wabay ko nimo pukawa ganinang kadlawon, anak. Nagdamgo ra ko, anak. Yes, anak. Ayan po, guys, good morning. This is a Puppy's update this morning, guys. Nagluluto pa ako ng ulam namin, guys. Mayroon po akong isda na natira. So ayan, nilagyan ko ng malunggay para mayroong sabaw, guys. So ayan, yung ulam namin ngayon, yun po ang malunggay, guys, oh. Yun po ang ulam namin ngayon is tinulang isda with malunggay with tanglad. So ayan po si Papi, guys. Ayan po si Papi, oh. Unsa kani iyang gitan-aw, guys. So naghihintay po kami, guys, na maluto yung aking nilutong ulam na tinulang isda with malunggay and lemongrass. So good morning, good morning. Happy, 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 happy Thursday to all. I love you all. Mahal na mahal ko po kayong lahat, guys. Always thankful sa palagi ninyong panonood ng aming videos ni Papi. Mwah! Mwah! <laughs> Thank you, thank you. Ito po ang update ni Papi ngayon. Nandito po kami sa loob ng bahay. Kasi nagluluto pa po ako ng pangulam namin ngayong agahan. So ito po ang malunggay, guys. Ito po ang malunggay. Yan po ang aking MX sa aking isda. So ito po kami ni Papi. Naghihintay kami na maluluto yung aming ulamin namin ngayong umaga. Thank you for watching. This is Papi's update. Yan, happy Thursday, everyone. So today is August 21, 2026. Araw ngayon ng Huwebes. Yan po, guys. Dito lang muna kami magtambay ni Papi sa loob ng bahay, guys. Yan, binabantayan po niya para ihatod na nako sa bukid, guys, yung pinadala na package. Ihatid ko ngayong linggo. So ayan, binabantayan din ni Papi yan, guys. So galing yan sa ating mahal na sponsor na si Ma'am Rima Vergara. So thank you, thank you for always watching, guys. This is Papi's update. Kumusta po ang inyong morning dyan? Did you finish your breakfast, guys? Yan si Papi, guys, nagtulog-tulugan lang po ito, mga palangga. Nakikinig lang po ito sa akin. So ngayong umaga, guys, is malamig dahil may paparating na namang bagyo. Bagyong Isang. <laughs> So yan ko, papareha ng aking pangalan, guys, yung Bagyong Isang.
So, ayan, good morning, happy, happy Thursday. Ayan, araw ngayon ng Huwebes, guys. Another day, another pansikay-sikay na punta, mga palangga, sa sayong kabuntagon. So, ito lang po ang update ni Puppy ngayon, guys. Ayan, natutulog muna siya, mga palangga. Sabi niya, "Mama, matutulog muna ako, mama ko. Hindi pa naluluto yung ano, yung ulam natin na tinulang isda, mama ko." <laughs> Bless mama, anak. Bless mama. Taga Santo, bless again. Pagka pinangga na ni akong anak. Oy. <laughs> Buyagi. Buyagi in taon. Buotan kani akong anak, si Puppy. And thank you for watching, everyone. Thank you, thank you, and God bless us all.